Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Ngayon, balikan na natin itong Super Typhoon Nando. Gaya nga ng inaasahan, ngayong linggo, naging Super Typhoon ang bagyong Nando. Kanina po yung alas otso ng umaga. Kasalukuyan, napanatili po niyan ang kanyang lakas na may lakas ng hangin na umabot sa one hundred eighty-five kilometers per hour malapit sa kanyang gitna. At kung minsan, may mga pagbugsuyang umabot sa two hundred thirty kilometers per hour. Ito pong bagyong Nando ay patuloy na kumikilos pa west-northwestward sa direksyon ng extreme northern Luzon sa bilis na fifteen kilometers per hour. Ang bagyong Nando po ay huling namataan ng PAGASA sa lying around four hundred fifty kilometers east ng Aparri, Cagayan. So medyo mataas na po yan, pero sa kasalukuyan, yung kanyang panglabas na kaulapan ay sumasabit na sa malaking bahagi ng Northern Luzon at extreme Northern Luzon. Samantalang ito namang mga kaulapan natin na nasa ibaba ng ating bansa, dito po sa areas ng Central Luzon, Metro Manila, kasama po dyan ang Mimaropa, Bicol Region, Visayas at maging ilang areas ng Zamboanga Peninsula ay epekto po or mga kaulapan dulot ng ating habagat o southwest monsoon. Ito po yung mga pag-ulan na, um, associated sa ating habagat na medyo malayo sa mismong bagyo. Meron din po yung kasamang malalakas na bugso ng hangin na dahil pinapalakas nga nitong bagyong Nando, ito pong ating habagat o southwest monsoon. Ngayon silipin natin ang official forecast track ng PAGASA para dito sa bagyong Nando. So again, narito po ang official forecast track ng PAGASA para sa bagyong Nando. Patuloy nga yung kikilos pa northwestward at pa westward patungo dito sa itaas na bahagi ng ating bansa dito po sa extreme northern Luzon. So meron niyang inaasahang very close approach dito sa mga isla sa may Babuyan at Kalayaan Group of Islands, or kung umakyat man yan ng bahagya, meron pa rin tayong cone of uncertainty. Ah. Possible po yang umakyat dito po sa may area ng Batanes. Pero again, ito pong gitna na ito, yan po yung ating reference point lamang. Ito pong malaking kulay pula, yan po yung ating malalakas na bugso ng hangin na directly associated sa bagyong Nando. Kahit hindi man uh, tamaan ng gitna yung inyong area, is makakaranas pa rin po ng malalakas na hangin na destructive at medyo powerful na galing nga dito sa bagyong Nando. Ito po yung ating kulay pula. Maliban dyan, itong color orange naman ay makaka-apekto po sa malaking bahagi ng extreme northern Luzon, Northern Luzon at Central Luzon. Yan naman po yung mga areas na at least thirty-nine kilometers per hour na lakas ng hangin o yung ating mga pabugso-bugsong hangin na dulot ng panglabas na kaulapan nito pong bagyong Nando. Kikilos nga po yan patungo dito sa extreme northern Luzon at posibleng pinakamalapit po yan bukas ng hapon hanggang tanghali. Ito pong bagyong si Nando dito po sa mga isla sa itaas na bahagi ng ating bansa. So ito po yung ating pinaka-critical time sa pagtawid ng bagyong Nando, ah, bukas ng umaga hanggang sa hapon, maaaring sa Tuesday ng madaling araw, yan po ay makalabas na ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero dahil meron itong at least five hundred kilometers na typhoon force winds mula sa kanyang gitna o yung kanyang kabuuang radius, magiging malawak po ang uh, epekto ng malalakas na bugso ng hangin na directly associated dito sa bagyong Nando. Dahil dyan, nakataas po ang Tropical Cyclone Wind Signal number three ng PAGASA dito sa mga isla, dyan po sa extreme northern Luzon at ilang bahagi ng Cagayan. Signal number two naman dito sa hilagang bahagi ng Luzon at signal number one naman dito sa natitirang bahagi o yung ibabang bahagi ng Northern Luzon at ilang bahagi ng Central Luzon. So hindi na po natin yan iisa-isahin dahil ito po ay nagbabago every bulletin ng PAGASA dahil habang lumalapit po ang bagyong Nando, nadadagdagan po yung ating mga tropical cyclone wind signal. So maya-maya lamang or mamayang madaling araw, possible na yan na nasa around signal number four at hanggang signal number five na yung ating inaasahang possible na itaas ng tropical cyclone wind signal ng PAGASA dahil nga nasa super typhoon ito po ang bagyong Nando. Kaya again, mag-ingat po tayo ha, sa mga posibleng epekto ng malalakas na bugso ng hangin o yung ating mga powerful and destructive winds, especially yung mga areas na malapit sa gitna or center ng bagyong Nando, particularly dito po yan sa mga isla sa extreme northern Luzon at ilang bahagi rin ng northern Luzon. Ngayon, tumungo naman tayo sa mga posibleng pag-ulan. So narito naman ang pagtaya ng PAGASA para sa mga posibleng malalakas na pag-ulan o yung kanilang weather advisory na directly associated sa bagyong Nando. Meron po tayo mga possible na torrential o yung ating higit two hundred millimeters na pag-ulan sa mga areas po ng Cagayan, Apayao, kasama na po dyan ang Batanes. Mga moderate at kung minsan malalakas na pag-ulan naman ang ating aasahan dito po sa areas ng Kalinga, Mountain Province, Ilocos Sur, La Union, kasama po dyan ang Benguet at kasama rin po dyan ang Baguio City. Mga heavy at kung minsan intense rains naman ang ating aasahan dito po sa areas ng Isabela, Abra, maging dito sa Ilocos Norte. Again, ito po may kulay, yan po yung ating mga um, posibleng malalakas na pag-ulan. Pero again, ito pong mga areas na walang kulay, yan po ay magiging maulap din po ang panahon. At possible din po yung mga scattered at kalat-kalat na pag-ulan dyan. Particularly itong natitirang bahagi ng Northern Luzon at Central Luzon. Mula naman bukas hanggang sa Tuesday ng hapon, ito po yung pagtaya ng PAGASA para dyan. So ito po yung ating pinaka-critical time sa pagdaan ng bagyong Nando. Bukas po ng hapon hanggang sa Tuesday. Ito po ang uh, areas ng Ilocos Norte, kasama po dyan ang Apayao, Abra, ay posible pong makaranas ng mga torrential o up to two hundred millimeters or higit two hundred millimeters na pagulan. So yung mga ganyang klaseng pagulan ay nagdadala na po ng mga posibleng malawakang pagbaha at mga pagguho ng lupa at maging mga flash floods nga. Samantalang mga heavy at kung minsan intense rains naman ang ating aasahan ayon sa PAGASA dito po sa extreme northern Luzon, Cagayan, Kalinga, Ilocos Sur, ilang bahagi ng Benguet. Kasama po dyan ang Baguio City maging dito sa La Union. Yung ating moderate At kung minsan, heavy rains naman ay possible po sa mga areas ng Mountain Province, Ifugao, Isabela, Nueva Vizcaya, kasama po dyan ang Pangasinan, Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan. Ito pong nasa ibaba, epekto na po yan ng ating habagat. Ha. Kasama po dyan ang Metro Manila. So uulitin natin yan mamaya, maging dito sa areas ng Rizal. So yung ibabang bahagi nito. Again, ito po ay para bukas ng hapon hanggang Tuesday ng hapon. So para ngayon hanggang bukas naman, dahil sa epekto ng ating habagat, possible po yung ating mga katamtaman at kung minsan malalakas na pag-ulan dito po sa mga areas ng Zambales, Bataan, maging dito sa Cavite at Batangas, kasama na po dyan ang areas ng Palawan at Antique, maging dito sa area ng Romblon. Ito pong Occidental Mindoro, possible po yung ating mga heavy at kung minsan intense rains dyan. Again, ito pong mga areas na walang kulay, syempre naapektuhan din po yan ng ating habagat. Possible naman po yung ating mga scattered o kalat-kalat na pag-ulan dito po sa natitirang bahagi ng Central Luzon, kasama na po dyan ang Calabarzon, ilang bahagi ng Bicol Region, maging dito sa Western Visayas at ang natitirang bahagi ng Mimaropa. So ito naman po yung karugtong nung kanina, dahil po sa epekto ng habagat, possible po yung ating mga moderate at kung minsan katamtamang pag-ulan mula bukas ng hapon hanggang Tuesday. Kasama nga po dyan ang Metro Manila, maging dito sa areas ng Bataan, Pampanga, Bulacan, again, Cavite at Batangas at Laguna, Occidental Mindoro at Oriental Mindoro, kasama na po dyan ang Palawan. Again, yung mga areas na wala pong kulay, possible pa rin po yung ating mga scattered o kalat-kalat na pag-ulan dyan. At meron din tayong mga possible thunderstorms. Kanina, natalakay na natin yung ating satellite image para sa epekto ng bagyong Nando at dun sa ating habagat o southwest monsoon. Again, silipin natin itong pinaka-critical time sa pagdaan ng bagyong Nando. Ito po ay mula bukas ng umaga tang hanggang tanghali at hanggang hapon. So bandang umaga, around ten hanggang eleven, napakalapit na po ng center o gitna ng bagyong Nando dito po sa extreme northern Luzon. By that time, nararanasan na po nila dyan ang hagupit ng bagyong Nando. So malalakas at pabugso-bugsong hangin po yan na may pabugso-bugso ring ulan. Particularly nga dito sa area ng extreme northern Luzon, kasama na po dyan ang areas ng Northern Luzon, Cagayan, Abra, Apayao, Ilocos Norte, maging dito sa areas ng uh, Mountain Province at Ifugao area. Ito pong mga areas na nasa ibaba ng Northern Luzon, kung mapapansin nyo dito, meron din pa, meron pa rin tayo dyan mga uh, malalakas na bugso ng hangin at meron din tayong mga possible na mga pag-ulan, kagaya nga ng nasa weather advisory ng PAGASA. Samantalang, ito pong mga areas na medyo malayo sa center or gitna ng bagyong Nando, epekto po ng habagat ang mararamdaman natin dyan, particularly or mas malakas po yan dito sa western section nito. Yan po ang mga areas ng Zambales at Bataan. Kasama po dyan ang Metro Manila. May mga pag-ulan na po tayo sa Lunes hanggang Tuesday. Mas madadagdagan nga po yan sa Lunes at hanggang Tuesday, maging dito sa areas ng Mimaropa at ito pong Western Visayas. Mas marami po tayong mga pag-ulan dito sa areas ng Mindoro at ilang bahagi ng Palawan. Pero again, ito pong natitirang bahagi ng Central Luzon, Calabarzon, o yung ating mga hindi nabanggit kanina, possible pa rin po yung ating mga scattered at kalat-kalat na pag-ulan. At meron din tayong posibleng thunderstorm. So darating na Tuesday, nakatawid na ang bagyong Nando sa ating landmass or kalupaan at nandyan na po yan sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero dahil malawak po yung kanyang inflow ng hangin, possible pa rin po yan sumabit dito sa Northern Luzon, particularly sa Ilocos Region. Pero ito pong mga nasa kanang bahagi, significantly mababawasan po yung ating mga pagulan dyan. Kasama na po dyan ang extreme Northern Luzon. Yan po ay sa darating na Tuesday. Pero kung mapapansin nyo dito, ito pong western section ng Luzon, kahit po yung buong Central Luzon, ay apektado pa rin po ng habagat. Kasama po dyan ang Metro Manila, Cavite at Batangas, maging dito sa Mindoro. Ang natitirang bahagi ng Mimaropa, Calabarzon, meron din tayong mga possible scattered o kalat-kalat na pagulan dyan. Again, by this time, nakalabas na po ang bagyong Nando by Tuesday. Pero dahil nga medyo malawak yung sirkulasyon niyan, aabot pa rin po yan dito sa ilang bahagi ng Northern Luzon at extreme Northern Luzon, yung kanyang panglabas na kaulapan, at may hila pa rin po yan ng ating habagat o southwest monsoon. Magpapatuloy po ang epekto ng habagat kahit nakalayo na po ang bagyong Nando by Wednesday. Pero again, dito naman sa kabilang dako, meron tayong panibagong binabantayang low pressure area dyan, ha. Dineklara na po yan ng PAGASA as a low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. So narito po yan, ha, yung cloud cluster sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility ay idineklara na ng PAGASA as a low pressure area. Sa ngayon, medyo mababa pa yung chance niyan maging isang ganap na bagyo. Pero dahil babaybay po yan dito sa may East Philippine Sea, meron po yung possibility lumakas pa in the next few days. Sa kasalukuyan, yan po ay huling namata ng PAGASA sa lying around one thousand eight hundred thirty-five kilometers east ng northeastern Mindanao. So malayo pa po yan sa anumang bahagi ng ating bansa at wala pa pong direktang epekto. So yan po ibabantayan naman natin sa mga susunod na araw. Pero mag-focus muna tayo ngayon dito sa Bagyong Nando. So again, unti-unti na nga po lumalapit ito pong Bagyong Nando sa ating kalupaan o landmass. Kaya paghandaan po natin ang mga posibleng maging epekto nito. Lalong-lalo na yung dulot ng malalakas na bugso ng hangin at malalakas na mga pag-ulan. Maliban dyan, ang mga areas naman na medyo malayo sa mismong Bagyong Nando ay mag-ingat din po sa mga possible na mga pag-ulan or mga epekto ng mga pag-ulan dulot naman ng ating habagat o southwest monsoon. Kasama po dyan ang Metro Manila mula bukas hanggang sa darating na Tuesday. Mas madadagdagan po yung ating frequency ng ulan dahil sa epekto ng habagat o southwest monsoon. At yan muna ang pagtalakay natin dito sa Super Typhoon Nando. Muli ito po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia.